Good evening. Work, work. Hindi ako masyadong magsasalita dahil baka may biglang dumating na call. But yeah, nag-ano na ako. 3 kilometers. 3. So ngayon tinatapos ko lang another 4 para for this shift, last shift ko for the week, 7. Yun ang goal natin for today. Ayan, 4 na. Tapos na tayo. Mommy working, nag-overtime. Nag-overtime si Mommy. Overtime. 6:30 kasi labas nila. So yeah. You're working with Mommy today. Did you have a good sleep? Huh? Did my baby... Are you cold? Ayan siya. Oops, nilagyan ng rinse aid. Ito yung gamit. Hindi na ako masyado magsalita dahil baka bababa yung sikulit. Ayan, refill lang natin. Good for 2 months naman once na may refill to. There, pag puno na siya.
Nag-antay na. Nag-antay na si Busing. Mag-breakfast. Oh, amoy, amoy. Oh, inat, inat. Ay, sus, nabalik. Oh. <laughs> Breakfast ni Toza Boy. Yan, niluto namin to kahapon. Then, may hindi siya naubos kagabi kasi ang daming binigay na chicken ni Ron. Na, nagluto kasi si Ron baked chicken. So, yun. Kaya hindi niya naubos. Yummy. Yummy, yummy. Okay. Drink your water and eat your food. Okay, eat your food. Good boy.
Video on. Why? Where he's gone up because he knows.
Huh? Yeah.
He's gone up because he knows it's coming.
Yep. Here's your breakfast, hon.
Okay. You're the best. Love you.
Love you.
Very proud of you.
Di ko na siya pinakita.
You got 4 days off.
Yep. Di ko na siya pinakita, guys, at palihim yung <laughs> video ko kaya nagsasalita siya. Ayun. Kinuha niya na kasi nga matagal ako ngayon nagtapos. Kasi nag-overtime tayo, no? Sayang din. Day off naman na. Kailangan kumayod para sa ekonomiya. <laughs> So, yan. Maganda yan na video ko si Ron. Ako naman, guys, medyo shy ako magpakita ngayon dahil groggy ang itsura ko. Kakatapos lang mag-work. Luto tayo. Ito naman ang breakfast slash lunch natin for today bago matulog. Pagpasensyahan nyo na ang aking itsura. Haggard from today's work. Diba? Gamit ko ngayon si iPhone 14 Pro. So, yun. Tinetest ko siya.
Ang tsaka, no? <laughs> Grabe yung mga pagmumukha ko. Kala ko, kasi walking distance lang din yung tax agent ko. Pero, hindi pa daw, sabi ni Ron, kasi kailangan din daw namin i-declare, pati sa akin. So, half yung interest na nakukuha mo from the bank. Ganun pala. Eh, kasi na joint account kami, so kailangan pala kukuha din ng statement from the bank sa interest na na-earn from the bank, from savings, ganun. Lahat i-declare, walang tago-tago. Diba? Ganun talaga. Yun ang kaibahan. So, lahat dito, lahat ng earnings mo kailangan i-declare. Kasi once na ma-find out nila na meron kang hindi dineclare, meron silang access or may right sila na ma-access. Uy, hindi ko pa yun natanim, oh. Dear Ate Bernie, hindi ko pa <laughs> natanim yung binigay mong ano, halaman. Ayan. Pero cute din siya dyan. Nasa tubig lang, buhay pa rin. 1 month na yan dyan. But yes, ganun nga. Di ba? Ang dali ko ma-distract. Kailangan declare lahat dahil kung hindi, may right sila sa account mo kasi mape-penalty ka, may right sila na mag-direct debit o kumuha ng funds or ng penalty from your account. Ganun. Ganun ka-centralized yung system dito. Walang tago-tago. <laughs> And kung tatanungin naman sa presyo or sa kung magkano ang tax, super dami. Kung i-compute talaga yun sa peso, meron na ako mabibiling mapapasaya sa akin. <laughs> But then, nasa Australia po tayo, so kailangan din natin sumunod sa rule nila. Maganda ang sahuran, pero naku, napakaganda din ng ano. Last year, maganda yung nakuha kong tax return dahil ano pa ako doon, foreign resident pa yung ilang months of working ko. Eh ngayon, Australian resident na yung parang tax residency. So, kunti na lang ang matax return ko. But still, malaki ang kanilang tax dito, guys. Super. Ano na, ito ang mabibigay ko. 6 digit sa peso, at least. Hindi naman abot ng milyon. Pero at least 6 digits sa peso ang tax. Sa tax ko ngayong year. Ang laki. Tax lang yun, ha. Ayan yun nga, grabe din ang inflation. So, wala din, ganun din. Yung sahod, okay. Okay na okay compare sa Pinas. And yung tax, okay na okay sa kanila <laughs> dahil malaki. And then yung bills, super laki din. Ganun.
Yan lang naman. But makikita mo naman sa government, makikita mo naman sa environment na and sa medical and all, mga ganong government stuff ba na okay naman. Kumbaga nakikita mo <laughs> yung binayad mo o yung parang basta yun. I remember yung nagtatrabaho pa ako sa Pinas, last na sinasahod ko, this was 3 years ago, yung last kong sinasahod ay nasa 22,000 a month. So, okay na yun. But, COVID, during kasagsagan yun ng COVID, before kami mag-work from home, I had to drive dahil takot na takot nga sa COVID. So, at traffic, so yung gas, doon lang napupunta yung sahod ko, yung matitira na lang talaga sa sahod ko noon sa isang buwan kasi kinukompute ko, natitira lang 800 pesos. 400 pesos, kinsenas katapusan yung natitira sa sahod ko. Okay, so wala na rin pang Shopee doon. <laughs> Yun nga, nakakatulong naman sa family and all, okay na rin sa Pinas. Yun nga lang ang marirealize mo, work hard ka ng work hard and it takes a very long time and a very, ano ba, ba't ako nag-English? Kailangan meron ka talagang kumukulo na ang daldal ko. Gusto ko maglagay ng repolyo. Ang masasabi ko lang, okay, okay dito, thankful ako at hindi naman ako pupunta dito kung hindi dahil kay Ron. Dahil wala naman akong balak mag-abroad. Dati pa, wala talaga akong balak mag-abroad. But yeah, dumating si Ron. So, nandito ako ngayon. 22,800 lang kasi nga, nagda-drive ako. Pero kahit na-commute, kung sino man ang nakatira sa San Fernando or Angeles, Pampanga, or kahit sa urban area siguro, mataas ang presyo ng pamasahe din, tsaka mga bilihin. So, konti lang talaga ang matira. Yun lang matira sa akin. 800 pesos. Kung magtitipid na magtitipid ako, kailangan, maglalakad ako, hindi ako magta-tricycle kung nakakommute. Ganun. Pero yung nag-work from home naman na sa Pinas, yun, nakaipon na ako. Kasi nga, hindi na namamasahe, hindi na nagpapagas. So, doon ako nakaipon ng ano lang naman, konti din. Dito naman, pagdating sa sahod, meron pa talagang matitira na ititreat mo yung sarili mo o savings. Hindi kalakihan, pero yung may matitira na pang self-care, ganun ba? Sa Pinas, kailangan ko talaga ng matinding budgetan. Matinding tindi. Kasi naalala ko dati, hindi pa to super taas yung, yung gas sa sasakyan, si 4D. Nasa 3,000 every Hindi ko na maalala kung every 10 days. So, hindi siya kinsen. Every 10 days, 3,000. Eh, every 10 days, 11,000 lang sahod ko. O 3,000. 8,000 na agad yung natira sa akin. Plus bills. And plus food. Yun ba? Nasasabi ko na ngayon yung amount. Siyempre, resign na ako doon. Ayan, di ba? Ang galing-galing ko. Inuna ko yung seasoning bago noodles. <laughs> Ito nga palang samyang na ito. Hindi ko alam pero hindi yata ito yung maanghang na hindi ganito yung design or baka nag-update na sila ng design. But yun, hindi siya ganun kaanghang. Or, yeah. Kasi yung dati, tsaka, ayun pala, yung pancit canton, yung parang walang sabaw, yung super anghang yung cheese. Ito, ano siya, soup. With soup. So, hindi siya ganun kaanghang. Yun. Mag-story time na lang tayo for today's video bago ako matulog. Dahil hindi matuloy yung pag-tax <laughs> natin. And, yun yung mako-compare ko sa lifestyle. But then again, kung mag-abroad ka, mag-OFW, halos lahat sinasabi, really, nag-English na naman ako. Kakatapos ko lang kasi magtrabaho. Pag nasa ibang bansa ka, yun nga lang, matinding sakripisyo, lalo na kung wala kang pamilya dito. Ako, thankful ako kasi nga, nandiyan naman yung husband ko, si Ron. Pero alam mo yun, yung kami lang talagang dalawa. Dahil yung side niya nasa Melbourne or yung iba nasa New South Wales. So dito sa Queensland, kami lang talaga. And parang sa akin, dito sa Australia, kami lang talagang dalawa. Plus one, si Boss Dozer. Maglagay tayong itlog. Maglagay na rin tayo ng extra cheese. Ito pala yung favorite namin cheese. Pwede ito sa pizza, sa air fry, na ano. Si Ron nga pala, yun lang lagi ang gusto niyang ano. Yun lang lagi ang gusto niyang breakfast. Pag mainit ang panahon, cereal with milk. Pero pag ganitong malamig ang panahon, crumpets lang siya with Vegemite. Kahapon, ginawan ko siya ng egg on toast. Sabi niya too heavy daw. Pero kinain niya pa rin. Di ba, baby boy? Matinding sacrifice, lalo na yung first year ko dito. Nakaka-homesick super. Kasi sanay ako umuwi every 3 months. Dito, syempre, lalo na after COVID. Dati nakakakuha kami ng return flight for $600 return na. Ngayon, wala nang ganun. At least 1,000 na ang return. At least. So, yun. And bukod dun, hindi naman madaling makapag-file ng leave sa trabaho. And we have Dozer now.
And si Dozer, marami namang friend dito na nag-o-offer dahil nga good boy naman siya, di ba baba? Pero, syempre, nakakahiya. Kasi hindi mo naman kaano-ano. Pero, we treat them as family na rin. Pero yun, nakakahiya kasi nga, syempre, papakainin nila everyday, ganun. So, kung sakaling pupunta kami ng Pinas, meron namang pet lodging din, ganyan. Tapos ganun din eh, alam mo yung maiisip mo din, siya lang nandun. Pero mukhang masaya naman siya. Mas gugustuhin na namin na doon sa kakilala kaysa sa pet lodging. Pero siguro pag may nakita ako na maayos-ayos at marami tayong budget, <laughs> doon tayo sa pet lodging. Sana hindi kayo mahulog dyan bago pa ang ating telepono. Kain na lang natin ang daldal ko. But yeah, yun lang kwento ko. Nakakamiss super ang Pinas, pero tiis-tiis lang. Kala ko talaga matatapos na yung papel-papel na yan. Sa tax, di pa pala. Hintayin pa yung pupunta pa ng bangko. Ay, sarap. Wala na talaga tong anghang guys kasi puro cheese. Pakita ko sa inyo. Tada! Ang dami. Hindi ko sure kung mauubos ko. Do you want to go out? Okay. Usapang sahod. Way back 2012, yung 18 years old ako, first time kong magsahod sa Pinas, 11,000 lang. Isang buwan na. <laughs> May tax pa yun, may ano pa. Hindi ko alam kung dinideduct, pero may SSS pa, may ganun. Antok na ako. Pero ang saya, day off ko na. Tsaka, ano ba, minsan walang kakwenta-kwenta <laughs> yung vlog ko. I think. Pero para sa akin, ano siya, parang memorable, ganun. Tsaka parang itong pagva-vlog, parang naging stress reliever na siya sa akin. Kasi pag nakakasalita ako ng Tagalog and pag wala akong lakad or may lakad, nadadala ko kayo. At the same time, nakikita din ng family ko if ever na nanonood sila kung ano mga pinagagawa ko dito. So yeah, I'm thankful for YouTube. Kasi sa Messenger, parang may maximum 1 minute lang ata yung masisend or 2. Ika-cut pa. Dito nga lang, i-edit mo. Pero at least, mas maganda ba, naka-file na lahat. Story of my life. Samahan niyo ako. Bukas na. Bukas na ang aking driving test.
First attempt. Tignan natin kung anong mangyayari. <laughs>
Sabi-sabi pa akong di ko maubos, naubos din. Di ba, Bob? Ubos, no? Nilagay mo yung bear mo dyan. Oh, ay sus. Nilagay yung mga bear. Uy, sus.
Ito pa guys. Sabi ni Ron, so kasi nga sa work, nakikita ko, dinadownload lang naman online yung mga interest paid. So yun, na-download ko online <laughs> yung sa account namin. Sabi ni Ron, kung gusto ko daw, gawin ko na ngayon. Ganda ko, no? Tingnan nyo, nagbabakbak, oily, dahil naglagay ako ng moisturizing cream dahil 2 days ago, nagda-dry na yung mukha ko sa sobrang lamig. Pero kagabi, after nung matapos yung ang lakas na ulan, biglang 18 degrees lang, kaya nag-oil yung mukha ko agad. Kasi hindi ganun kalamig. But yun, mas gusto ko na yan kesa yung super dry, parang nababanat yung mukha ko. Di ba naligaw na naman? Kasi antok na ako, guys. <laughs> Salita lang ako ng salita. So yun, baka mamaya kung maaga akong magising, i-file ko na ang mahiwagang tax return dahil maglakad lang ako, 3 minutes walk lang, andun na sa accountant. Hindi na ako mag-drive-drive, no? Pero yun, driving test ko na bukas. Nakakakaba. But then again, first attempt, sabi nila mas mahigpit yung examiner kung meron kang international license. Sabi nila, good luck lang me. Kung totoo at ma-fail ko, at least I learned. You will never know until you try. Yun nga yung sabi nila. So yun, hindi ko na mapapakita yung doon dahil parang nasabi ko na rin about tax. So yun lang naman gagawin ko. Oo, yun lang talaga. Antok na ako. Sana meron akong na-share na makakatulong. Ewan ko kung nakakatulong yun, pero sana nag-enjoy kayo sa ating munting chikahan ngayong umaga. Wala na akong gagawin yan for the rest of the day. Matutulog lang, magta-tax, and tulog ulit. So, yun. I hope you enjoy, and yun lang guys. Please be kind and please have a good day. If you don't have a good day, I hope you will have a good day. Yan lang. See you. Like and subscribe na rin. See you on my next vlog. Bye!